Liver problem, S G P T, S G O T, paano bababa ng mabilis at sa normal na paraan? Doc Nan, Holistic Medicine, Health Coach, Doctor. Ano nga ba yung S G P T, S G O T? Ito po yung liver enzyme o nilalabas o nakikita sa liver. Indicator pag tumataas ito na merong problema ang liver natin. Partikular, kung nakaka-develop tayo ng fatty liver o namamaga ang liver natin. At iba pang problema ng liver. Maaari po itong bumaba sa artificial na paraan. Lalo na kapag mga nagtitake tayo ng mga synthetic drug. Pero tandaan natin, ang may problema ang atay natin at number one na trabaho ng atay ay mag-eliminate, maglinis ng mga toxin na galing sa chemical. Common sense po, kapag tayo'y uminom ng mga synthetic drugs, gamot yan, mas pahihirapan mo ang liver. Pwedeng bumaba yung bilang ng S G P T, S G O T, pero muli po itong aakyat dahil hindi naman gumaling ang liver mo. Ibig sabihin, paulit-ulit lang po ito. Hindi katulad sa natural na paraan, pag ito napababa mo, ito ay consistent at pwedeng hindi na ito bumalik kung maintindihan mo kung paano yung tama ng pag-aalaga sa atay mo. Sa kaso na mayroong mga liver problem, ibig sabihin, yung trabaho ng atay na maglinis ng katawan natin, kabaligtaran ito kapag may problema yung atay. Ibig sabihin, yung atay na ang humihingi ng tulong mo na kailangan wag mong ibigay sa kanya yung mga ayaw niya dahil natural na nagre-repair yung atay. Kung ibibigay natin yung kailangan nito at kailangan ng katawan. Kadalasan ang sakit sa atay ay walang symptoms at nagkakasymptoms ito madalas kapag medyo malala na or may nasira ng malaki sa atay natin. Kaya bago ito mangyari, ang S G P T, S G O T, malaking bagay po ito para makita natin kung ano yung kalagayan ng atay natin. Marami nagsasabi kaya sila nagkaroon ng sakit sa atay, eh meron silang mga bisyo. Pero yung iba, marami rin nagsasabi na bakit wala naman kaming bisyo, nagkasakit kami sa atay. Tandaan po natin, ang bisyo hindi natin nagagawa halos araw-araw at hindi palagi.
Pero yung unhealthy lifestyle, especially sa pagkain, halos ilang beses natin ginagawa araw-araw. Katulad ng pagkain natin, ilang beses ka ba kumakain? Kung puro unhealthy yung kinakain mo, mas malala pa yung ginagawa mo kesa sa bisyo. Ang pinaka-best solution, yung tamang healthy lifestyle. Dahil pag ito ginawa mo, magte-take place na yung self-healing. Paano gagamutin ng katawan ang sarili? Dito na pumapasok yung ating itinuturo sa ating health coaching, ang cleansing diet, intermittent fasting, kasama pa ang fasting. At tamang routine daily, kung paano ka mabubuhay ng tama mula sa pagising mo hanggang sa pagtulog mo. Napakasimple lang po ng katawan natin para mag-repair. Iwasan mo yung mga ayaw niya, ibigay mo yung gusto niya, magre-repair na po yan ng kusa. Makikita nyo, yung number na yan na nakikita nyo sa S G P T, S G O T, magno-normal po yan ng natural. So, simple lang po ang solusyon. Nutrisyon at healthy lifestyle. Kung kaya mo itong gawin, marami po tayong videos patungkol sa healthy lifestyle at liver playlist. Or, andito po si Doc Nan para sa health coaching membership. Hanggang sa susunod na video, Doc Nan. Ops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali, sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership? Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy. Para alam mo yung daily routine mo, daily healthy lifestyle na tama, tamang diet, unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong G C na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Mag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.